Ko, na-curious lang ako. Kala ko manganganak na si ate. Sabi ko, ihatid natin kasi nadaanan namin kayo. Teka, saan ba bahay nyo?
Diyan po sa may ano, sa may Jeremy Street po.
Anong hanap buhay ni tatay?
Wala pa nga po eh.
Wala.
Hindi po siya makapaghanap buhay.
Tapos ikaw, ma'am, ilan na anak nyo ni tatay?
Ako po ano, si ay isa pa lang po sa kanya.
Ay, isa pa lang anak niya, pangalawa yan.
Pang ano po sa akin to, pang apat na po ito.
Hindi, yung anak nyo ni tatay, ilan na?
Isa pa lang.
Iyan pa lang. Ah, pero pangapat na yan. Ibig sabihin, pangalawang asawa si tatay.
Pangatlo po.
Tatlo na yung asawa mo.
Ay, ano po kasi yung una po kasi, lagi akong sinasaktan.
Ah, lagi kang sinasaktan
Yung pangalawa naman po, iniwan ako ng babae po.
ng babae. Tapos,
Tapos po nung ano, iniwan na lang po ako sa ere.
sino nang iwan sa'yo?
Yung lalaki po.
Ba't ka iniwan?
Ayaw mo nga po doon na namba, ano, na, ano lang po kasi siya ng mas bata na babae. Tapos di po ako nakakakita. Yung nag-aakay niya lang po sa akin, anak ko.
Gulat po siya.
Oo.
Kinaina ko, kinu kinukuha siya, kinuha.
Tapos nung ano po, inoperahan po ako, doon po ako nakakita ng liwanag.
Salamat sa Panginoon. Miracle, no? Thank you, Lord. So, anong sinabi mo nung, siyempre, nung bulag ka pa, kayo na ni tatay, ni Lolo.
Mm.
Tapos nung nakakita ka, ano sinabi mo nung nakita mo si Lolo?
Parang mga anak na na siya, buntis.
Oo, ang laki ng tiyan, Dads, oh.
Oh? Ay, isakay natin, ihatid natin kung manganganak.
Parang magle-labor na to.
Hmm? Sige, sige, abantayan mo.
Matanda yung kasama.
Tatay niya yata yan.
Ate! Saan kayo punta? Manganganak na ba yan? Sakay na namin kayo. Ha? Saan kayo, saan po kayo punta?
Maglalakad-lakad lang po.
Ay, akala ko manganganak na. Eh, hatid sana namin kayo palabas. Ang laki na nandyan eh. Bakit? Saan kayo papunta?
Ano po?
Ha?
Diyan lang po maglalakad.
Ay, naglalakad-lakad. Kala ko manganganak na si ate. Ilang buwan na ba yan?
Six months pa lang.
Ay, matagal pa. Three months pa. So, ano pa? February pa. February?
March po.
Ah, March. Okay, akala ko.
March po.
Oh. Ano kayo, mag-asawa? Ilan taon ka na?
thirty-three po.
thirty-three. Si tatay?
Naiso ko na.
Na-stroke po kasi siya.
Ah, stroke.
Parehas po kami P W D.
Mama,
Ay, parehas kayo P W D. Bakit? Paano naging P W D?
mamamata ko.
Ako po dati kasing blind. Ngayon po, yung isang mata ko na operahan kahit pa paano.
Dati kang bulag. Ngayon nakakakita na.
Paano nangyari yon?
Ano po, na, ano po ako, nabulag po ako sa pagkabinata.
Ako, na-curious na ako. Kala ko manganganak na si ate. Sabi ko, ihatid natin kasi nadaanan namin kayo. Teka, saan ba bahay nyo?
Diyan po sa may ano, sa may Jeremy Street po.
Anong hanap buhay ni tatay?
Wala pa nga po eh.
Wala.
Hindi po siya makapaghanap buhay.
Tapos ikaw, ma'am, ilan na anak nyo ni tatay?
Ako po ano, si ay isa pa lang po sa kanya.
Ay, isa pa lang anak niya, pangalawa yan.
Pang ano po sa akin to, pang apat na po ito.
Hindi, yung anak nyo ni tatay, ilan na?
Isa pa lang.
Iyan pa lang. Ah, pero pangapat na yan. Ibig sabihin, pangalawang asawa si tatay.
Pangatlo po.
Tatlo na yung asawa mo.
Ay, ano po kasi yung una po kasi, lagi akong sinasaktan.
Ah, lagi kang sinasaktan
Yung pangalawa naman po, iniwan ako ng babae po.
ng babae. Tapos,
Tapos po nung ano, iniwan na lang po ako sa ere. Yan.
sino nang iwan sa'yo?
Yung lalaki po.
Ba't ka iniwan?
Ayaw mo nga po doon na namba, ano, na, ano lang po kasi siya ng mas bata na babae.
Ay, naghanap ng mas bata.
Opo. Tapos iniwan na lang po niya ako sa ere.
Ini,
Parang walang ano, parang walang kamuang sa buhay. Ganun.
ikaw.
Opo. Tapos di po ako nakakakita. Yung nag-aakay niya lang po sa akin, anak ko.
Nung nabulag ka, iniwan ka na asawa mo. Ilan ang anak niyo nung iniwan ka?
Namatay po yung dalawa.
Ah, bakit?
Kasi po nung namatay yung dalawa, iniwan niya ako.
Paano? Ikwento mo nga sa akin, te.
Namatay po kasi yung dalawa. Una yung isa nagtae.
Mm-mm.
Tapos yung isa naman, nalaglag sa papag.
Mm-mm.
Nung malaglag siya sa papag, nung malaglag yung isa, hindi, ako naman ang sinisisi niya, eh, siya naman talaga dapat. Kasi hindi naman po ako nakakita niya.
Nabulag ikaw.
Tapos yung isa naman, nalag, nalag, ano yun na, na ano yun, nagtae. Hindi niya na, hindi niya na naipa-check up. Napabayaan niya na napabayaan.
Mm.
So, ako lang, ako rin ang sinisi niya. Sabi ko sa kanya, hindi naman ako may kasalanan kasi sa ating dalawa, ikaw eh.
Mm.
Sabi ko gano'n. Ayun. Nung ano, nung makatagal-tagal, siguro mga ilang taon din bago niya po ako iniwan na kailang taon patay yung anak ko, tsaka niya ako iniwan. Nagsama, sumama siya sa ibang babae.
Mm, iniwan ka na lang. So, paano kayo nagka... Sabi mo, pang-apat si tatay.
Pang tatlo po.
Ay, pangatlo si tatay. Oh. Paano kayo nagkakilala ni tatay?
Ano, nagka, sa, nag, ano po ako, may tinirhan po kami diyan. Eh, ano niya po, yung bayaw.
Mm-mm.
Bayaw niya po, daddy din. Bayaw niya po yun. Eh, dun siya lagi napunta. Dun kami nagpangilala.
Mm-mm.
Tapos ako naman, hindi ko pa naman po siya nakikita noon.
Ah, nung nagkakilala kayo, bulag ka pa. So siya yung crying shoulder, kumbaga. Tay, paano mo naman siya, ano?
Nung dati, ano, hindi pa ako na ganito malakas doon dati.
Ano nakilala mo siya, hindi ka pa na-stroke?
Nagtatrapo kami.
Pagtrabaho pa po kami noon.
Napagtrabaho pa kayo. Pero bulag siya nung na niligawan mo. Naka, ano, naka-amaze naman yung, ano, love story ni ninyo. Kasi kahit bulag si ate na in love. Pero nung, buti nakakita ka ulit ate.
Mm.
Paano nangyari?
Ano nga po, nag ano nga po, wala na po talaga ako ng pag-asa na maka- makakita pa.
Mm-mm.
Pero nung sabi sa akin ng isang church na tumulong sa amin, makakakita pa daw ako, sabi ng ng chuchi, kung ano, i, ano, i, ano daw sa chuchi.
Mm-mm.
Nung inano nila ako, binidyohan nila, tinignan nila yung mata ko, makakakita pa naman daw.
Mm-mm.
Ayun, sina- pina-check up ako doon sa Chuchi sa Maynila po.
Mm-mm.
Tapos nung ano po, inoperahan po ako, doon po ako nakakita ng liwanag.
Mm. Salamat sa Panginoon. Miracle, no? Thank you, Lord. So, anong sinabi mo nung, siyempre, nung bulag ka pa, kayo na ni tatay, ni Lolo.
Mm.
Tapos nung nakakita ka, ano sinabi mo nung nakita mo si Lolo?
Mm, okay lang. <laughs>
Okay lang.
Ako naman po kasi noon napawalay pa sa kanya kasi gawa po na doon po ako nagpagaling sa mga kamag-anak ko.
Mm-mm.
Eh, ngayon po, nung gumaling-galing na ako, bumalik ako sa kanya.
Bumalik ka sa kanya. Tagal na kayo nagsasama?
Ano na po ngayon? Isang taon na po ngayon. Mag-iisang taon na po.
Na nagsasama. Pero nung nawalay kayo,
Ano po, umabot na po kami ng apat na taon kasama.
apat na taon kayo nagwalay.
Hindi, apat na taon na po kami nagsasama. Kung isasama yung bago kami ay bago ko mawalay sa kanya.
Oo. Pero gaano kayo katagal nagkahiwalay nung nagpagaling ka?
Apat na. Ano lang, buwan lang, buwan lang.
Ah, buwan lang. Talagang pag-ibig talaga, ano? Ahamakin ng lahat.
<laughs>
Gaano mo kamahal si tatay?
Sobra po.
Sobra. Si tatay, tay, naging ano na ako, pasensya na kayo, nadaanan ko kayo rito. No? Na-curious lang ako kasi, ayun, sabi ko si tatay tsaka si ate baka manganganak, kaya nahintuan ko kayo kasi ako po, uh, mga charity vlogger kami. Uh, yun yung gawain namin pag may nakita kami mga lolo, mga senior sa daan, kinakausap namin, tinutulungan namin, kaya pasensya na kayo. Huwag niyong sabihin chismoso ako, no?
<laughs> Meron po.
Ano lang, na-curious lang po talaga ako. No? Si tatay naman, tay, kumusta naman ang pagmamahal mo kay nanay?
Okay lang.
Anong nagustuhan mo kay nanay?
Nung bulag siya, nung bulag po siya, kinaina ko, kino, kinuha siya, kinuha.
Po? Oo. Kinuha mo siya nung bulag.
Hmm.
Paanong ginawa mo nung bulag siya?
Ah,
Bakit mo siya kinuha? Wala siyang kasama, ganon?
meron.
Paano, bakit mo siya kinuha?
Yung nawa ko sa kanya,
Ah, naawa ka sa kanya nung nabubulag siya, nung bulag.
puro lalaki yung kasama niya.
Mm-mm.
Nung time na yun.
Oh, tapos, paanong ginawa mo?
Kinuha ko siya. Hmm. Hirapan akong magsalita.
Bakit po?
Nahirapan ako.
Nahirapan po kasi.
Ah, okay. O, sige. Ano? Ah, congrats sa inyo. Good luck, no? At magkakaanak na kayo. Tay, wala ka bang anak sa iba?
Meron din.
May una ka ring asawa.
Meron.
Ilan na anak mo po?
Ano?
Ano,
Anim.
Anim. Ah, marami ka palang anak. So, pangalawang asawa mo rin si nanay. Oh.
yung una niyang asawa namatay.
Ah, namatay na, balo na si tatay. Okay.
Mm.
Ba't parang naiiyak ka, ate?
<laughs> Ayan po, okay.
Hmm? Sige, dahil malapit ka ng mga anak, bigyan kita, bigyan ko kayo ng gift, no? Okay, pang ano, pandagdag. Kung nga pala matanong ko, ano hanap buhay nyo ngayon? Paano kayo nabubuhay?
Wala po.
Mga bibigay lang.
Bigay-bigay lang po pag ano, lalakad-lakad lang kami.
Naglalakad-lakad lang. Namamalimos kayo.
Hmm, hindi man po.
Hindi naman po.
Pag mayroon lang pong taong alapitan, doon po kami nahingi kahit lang gulay na lang po.
Hani kayo. Eh, ganun din yon. Parang nangihingi-hingi na lang kung wala kasi hindi kayo mabata, ito na.
Nabibigay naman sa, sa akin ng anak ko, nabibigyan mo na.
Nagbibigay yung anak nyo po. Eh, ikaw ate, yung anak mo na may anak ka pa.
Opo, dose anyos pa lang po, bata pa.
Isa. Nasaan ngayon yon?
Nandun po sa mga kaibigan niya, nakikita, nanonood po ng T V, nakikipanood.
Ah, pero sa inyo rin nakapiling.
Opo.
Oh, okay. Sige. Dahil ah, sabi mo, P W D ka kayo, bigyan ko kayong ano, para pang anak. Ate, oh. One, two, three, four, five thousand.
Salamat po.
Ha?
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
<laughs>
Hmm. Maraming salamat po kasi wala talaga kami makain ngayon. <laughs> Kaya maghahanap-hanap po sana kami ngayon ng makakain eh.
Maghahanap kayo ng makakain? Oo. Umiiyak si ate mga kababayan. Ba't ka umiiyak?
Maraming salamat talaga.
Na baka sakali lang po kami na kung may makakain kami. Ay kung may makuha kami, di meron kami kahit pa paano makakain.
Mm-mm. Ngayon, anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito.
Saya po.
Masaya ikaw.
Ay, masaya. Kasi makakain ng maayos yung anak ko isa.
Laban lang. Lagi lang tayo magpipray. Hindi tayo bibigyan ni God ng mga bagay-bagay pag hindi natin kaya.
Yun nga.
Diba? Yun nga eh, hindi ka na nakakita pero gumawa ng paraan si God para makakita ka eh, di ba? Laban lang tayo ha. Masaya ako na nadaanan ko kayo. At uh, papasalamat ako kay Lord kasi isa ako sa napili niyang gawing kasangkapan para maiabot sa inyo yung kaunting tulong.
Maraming salamat po.
Salamat.
No? Kaya Lord, salamat po. Uh, binigyan mo kami ng way para makilala si tatay tsaka si nanay. Ang pangalan ni tatay ulit?
Jerry po.
Tatay Jerry tsaka si nanay?
Rosemary po.
Nanay Rosemary. Magpe-pray lang tayo, sana makita ko kayo ulit. No? Sa kababayan mga kabarangay, no? Tama, ta, totoo talaga yung kasabihan, no? Uh, ang pag-ibig hahamakin ang lahat, no? Naka naka mangha, no? Pero ayun. Sana nakatulong ako sa inyo sa hapon na ito. Maraming maraming salamat.
Salamat po. <laughs>
<laughs> Si ate. Thank you so much po. God bless.
Thank you po.
Sige po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Okay.